Ang tatlo lihim na armas ng Diyablo. Hindi lahat ng sumisira ay nakikita ng hubad na mata. May mga labanan na ipinaglalaban sa kaibuturan ng kaluluwa ng tao, nang walang nakakapansin. Ang ilang mga desisyon ay tila inosente hanggang sa matapos ang pinsala. Tatlong armas, hindi nakikita ngunit nakamamatay, ay ginamit mula pa noong unang panahon. Sila ay sinaunang, pino at nakamamatay. Ngayon, matutuklasan mo kung ano ang hindi nila sinabi sa'yo. Handa ka na ba? Magsimula na tayo. Number 1, ang tukso. Ang unang sandata ng diyablo ay ang pinakabanayad. Napaka-sweet, napaka-seductive, parang hindi siya nakakapinsala. Mula sa simula ng panahon, ang tukso ang naging unang hakbang patungo sa pagbagsak. Sa Hardin ng Eden, hindi gumamit ng dahas ang ahas, gumamit siya ng mga salita. Gumamit siya ng pagnanasa. Kaya't sinabi sa iyo ng Diyos, huwag kang kakain ng bunga ng alinmang puno sa halamanan. Genesis, Kabanata 3, Talata 1. Tiningnan ni Eva ang prutas. Siya ay kaakit-akit. Ito ay kanais-nais. At doon nagsimula ang lahat. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masamang pita ng laman, ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama kundi sa sanlibutan. 1 Juan, Kabanata 2, versikulo 16 na. Ang tukso ay hindi kasalanan sa sarili nito, ngunit ito ang pintuan. Ang diyablo ay hindi kailangang sumigaw. Bulong lang. At sa bulong na yon, ginigising nito ang pinakamalalim at pinakamapanganib na pagnanasa ng puso ng tao. Ang mga kaso tulad ng kay Haring David, na tinukso ng kagandahan ni Bathsheba, ay nagpapakita kung paano kahit na ang pinakapinahiran ay maaaring mahulog dahil sa isang simpleng sulyap. Ngunit ang ginawa ni David ay hindi nakalulugod sa paningin ng Panginoon. 2 Samuel, Kabanata 11, versikulo 27. Ang tukso ay ang pain. Ngunit ang kawit ay mas nakatago. Ang susunod na sandata hindi lamang magpapabagsak sa iyo. Pinapaniwala ka nitong hindi ka nahulog. Number 2, ang panlilinlang. Ang panlilinlang ay ang espesyalidad ng ama ng kasinungalingan. Ang diyablo ay hindi palaging direktang nagsisinungaling. Madalas niyang hinahalo ang katotohanan sa kasinungalingan. 90% katotohanan at 10% lason. Kung ikaw ang anak ng Diyos, utos mong maging tinapay ang mga batong ito. Mateo, Kabanata 4, versikulo 3.
Siya ay mag-uutos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo at kanilang dadalhin ka sa kanilang mga kamay. Mateo, Kabanata 4, verso 6. Napapansin mo ba ang panloloko? Gamitin ang salita ng Diyos para tuksuhin ang mismong anak ng Diyos. Ngayon, ang panlilinlang ay buhay pa, ngunit sa disguise. Ang mga ideyang gaya ng gawin mo ang nararamdaman mo, gusto ng Diyos na maging masaya ka anuman ang mangyari, o walang ganap na katotohanan, ay maganda, ngunit mapanganib ang mga ito. Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan, na magsasabi, "Ako ang Kristo," at ililigaw ang marami. Mateo, Kabanata 24, versikulo 5. Nalinlang din ng diyablo si Judas. Pinaniwala niya itong ginagawa niya ang tama. At nang makarating sa kanya ang katotohanan, huli na ang lahat. Pagkatapos si Judas nagsisi at ibinalik ang 30 pirasong pilak. Mateo, Kabanata 27, versikulo 3. Ngunit may isang huling sandata at ito ang pinakamapanira sa lahat. Hindi mo napapansin sa una kasi hindi naman galing sa labas. Ito ay nagmula sa loob. Number 3, Pride. Ang pagmamataas ay ang kasalanan na naging isang anghel sa diyablo. Bago siya si Satanas, siya ay si Lucifer, ang tagapagdala ng liwanag. Isang maganda, makinang, makapangyarihang nilalang. Ang pinakakahanga-hangang gawain ng paglikha ng anghel. Ikaw ang tatak ng pagiging perpekto, puno ng karunungan at perpekto sa kagandahan. Ezekiel, Kabanata 28, versikulo 12. Ngunit ang pagkawasak nito ay nagsimula sa kaibuturan ng kaluluwa. Hindi sa isang gawa, ngunit sa isang pag-isip. Isang tahimik, ngunit nakamamatay na ideya. Ako ay aakyat sa langit, aking itataas ang aking trono sa kaitaasan at ako ay magiging katulad ng kataas-taasan. Isaias, Kabanata 14 na, mga bersikulo 13 tandang bawas 14 na. Ang panloob na bulong na yon, ang pagnanais na maging higit pa. Ito ang simula ng wakas. Hindi nahulog si Lucifer dahil natalo siya. Nahulog siya dahil akala niya ay hindi siya matatalo. At pinalayas siya ng kanyang kapalaluan mula sa langit na parang kidlat. Simula noon, hindi na kailangan ng mga pakpak ang pagmamataas para pumailang lang. Ngayon, tahimik siyang naglalakad sa mga puso. Ito ay nagtatago sa kaakuhan na nagkukunwaring kabutihan. Siya ay nagsasalita sa pamamagitan ng paghamak, paghatol, at huwad na kabanalan. Sa templo, ang Pariseo ay nanalangin ng nakatayo, kumbinsido sa kanyang kadalisayan. Habang ang maniningil ng buwis, lihim na hinahampas ang kanyang dibdib. Isa ang tinanggihan.
Yung isa, pinatawad. Maging si Pedro, ang pinakamataimtim, ang taong lubos na nagmamahal kay Jesus. Naantig din siya sa pagmamataas nang maglakas loob siyang sabihin, "Kahit na eskandalo ang lahat, hindi ako." Marcos, Kabanata 14 na, versikulo 29. Ngunit sumapit ang gabi at ang kanyang katiyakan ay nabasag. Tatlong beses niyang tinanggihan ang guro. Tatlong beses siyang natisod ng pagmamataas. Dahil hindi sumisigaw ang pride. Bulong. Hindi ka pinipilit. Hinahaplos niya ang iyong tenga. Hindi nito sinasabi sa iyo na lumayo sa Diyos. Ay nagsasabi sa iyo, malapit ka na ngayon kaya hindi mo ito kailangan. At kaya, tulad ni Lucifer nang hindi napapansin ang eksaktong sandali, nahulog tayo. Ang huling babala. Ngayong nakita mo na ang tatlong armas na ito, may dapat kang malaman. Sapagkat ang tunay na panganib ay hindi ginagamit sila ng diyablo. Ikaw kasi hindi mo alam na nasa loob mo na sila. Tukso, panlilinlang at pagmamataas. Tatlong armas. Tatlong pinto. Tatlong bitag. Ngunit hindi ka nag-iisa. Si Jesus ay tinukso rin, nalinlang, at itinakwil. Ngunit hindi ito nahulog. Pasakop kayo, kung gayon, sa Diyos, labanan niyo ang diyablo, at tatakas siya sa inyo. Santiago, Kabanata 4, versikulo 7. Ang susi ay hindi ang lumaban gamit ang sarili mong lakas, kundi ang manatili sa katotohanan, sa pagpapakumbaba, at sa patuloy na pagbabantay. Magbantay at manalangin upang hindi kayo pumasok sa tukso. Mateo, Kabanata 26, versikulo 41. Huwag pansinin ang mga palatandaan. Huwag maliitin ang mga bitak sa kaluluwa. Ang pinakamalaking tagumpay ng diyablo ay pinaniniwalaan kang wala siya. Ngunit kung nakikita mo ang mensaheng ito, ito ay dahil ang iyong espiritu ay nagising. Ngayong alam mo na ang tatlong lihim na sandata ng diyablo, alin sa palagay mo ang pinakagumana sa iyong buhay nang hindi mo man lang napapansin? Iwanan ito sa mga komento. Mag-subscribe kung gusto mong ipagpatuloy ang pagtuklas ng mga misteryo na kakaunti lang ang nangangahas na sabihin. At kung naisip mo ang video na ito, huwag palampasin ang susunod. Dahil kung ang diyablo ay may kanyang mga sandata, maaari mo ring makuha ang sayo.